Dahil wala akong mapagtripan sa planeta namin, oras na para mag-teleport sa mundo ng mga mortal. O, diba? Nandito pa rin ako. Pinasakit ko lang ang ulo ko. Tara't makapagbatak na lang. First battle.
Three, two, one, go shoot!
P M, sa isang bilyon, makakasama mo ang
Over finish, two points para sa akin. Second battle.
Three, two, one, go shoot! One, contest.
Wala po.
Two, attack!
Sa planetang ito, merong one hundred fourteen na nilalang at kailangan kong manalo ng kahit tatlong beses sa lima kong laban dahil top sixty lang ang kukunin sa final stage ng tournament. Spin finish, one point para sa akin. Third battle.
Three, two, one, go shoot!
versus Alpha. Shinryu and Alpha on Stadium four.
Dito, nalito ang aming judge. Itinigil niya ang laban dahil akala niya may maling nangyari. Ngunit nung nireview namin ito, nag-bounce sa arena ang bay ng aking kalaban. Umakyat sa taas ng arena pero bumaba ulit. Then, saka umawat yung judge at bigla akong na-burst. Pero buti na lang hindi nahawakan ng judge ang Beyblade or arena nung inawat niya ito bago ako ma-burst. Kaya naman, sinabi kong goods lang. Ganun talaga, tao lang. Lahat tayo nagkakamali. Kaya burst finish, two points kay Snorlax. Fourth battle.
Three, two, one, go shoot! Good! Contest.
Asan ang akin?
Drums versus
One.
Oh!
Jim Dalan.
Sabay na burst! Pero nung nireview ito ng judge, mas naunang na burst ang kalaban. Kaya naman, burst finish, two points para sa akin. Ang final score, two five. Ito na ang pangalawang laban, burst battle.
Three, two, one, go shoot!
Stadium number six. Abby versus S B Sheehan.
Attack!
Abby and S B Sheehan on Stadium six.
Burst finish, two points kay Noms. Second battle.
Three, two, one, go shoot!
Over finish, two points sa akin. Third battle.
Three, two, one, go shoot!
C B Homer.
Good!
Boss and Homer on Stadium two.
Pag hindi nyo pa nagigets, paunahang maka four points dito. Pag spin finish, one point. Pag over or burst finish, two points. Pag extreme finish, three points. Spin finish, one point sa akin. Fourth battle.
Three, two, one, go shoot! Good!
Ah!
Test. One.
Pwedeng umabot ng six points ang iyong laban. For example, three points ka na at na-extreme mo ang kalaban. Plus three points pa rin sa'yo. At ang final score ay six zero. Counted pa rin ito. At magmamatter pa rin ito sa rankings mo during group stage. Spin finish, one point sa akin. Ang final score, two four. At isang panalo na lang, masesecure ko na agad ang aking spot sa final stage. Simula na ang pangatlong laban! First battle.
Three, two, one, go shoot! Good! Contest.
One.
Alam niyo bang ang kahinaan ko ay kapwa ko babae? Lagi na lang ako natatalo pagka babae rin ang aking katapat. Abay, aywan ko ba? Nahihiya siguro ang aking mga Beyblade sa babae. Kaya tignan natin dito kung mahiyain pa rin.
Tumador eh, no?
Spin finish, one point sa akin. Second battle.
Ah, pwede ba mag-shoutout?
Pwede!
Shoutout sa misis ko.
May nag...
Tsaka sa anak ko.
Shoutout sa mama ko!
Bukas,
Nasa, nasa T V na ako! Nasa T V.
bukas pa ako uwi.
Grace on station number five.
three, two, one, go shoot! Good.
G and Grace on five.
One. No contest.
Over finish, two points sa akin. Third battle.
three, two, one, go shoot! Good. Contest. Napaka-soft lang.
Uy!
Ay!
Over finish, two points kay Kay. Fourth battle.
In three, two, one, go shoot! Contest. One.
Ay! Gago!
Last play na extreme.
Sorry.
Sabi ko na nga ba, ay! Nahiya na naman ang akong blay-blay. Extreme finish, three points kay Kay. Ang final score, three five. Science! Nakambak tayo. Pero ayos lang yan. May dalawa pa akong laban. Simulan na ang pang-apat na laban! First battle.
Three, two, one, go shoot!
Na self-extreme ang aking kalaban ng kanyang sarili. Extreme finish, three points sa akin. Second battle.
Three, two, one, go shoot! Any contest?
Station number
Alam niyo bang biglaan lang din akong sumusulpot sa mga Beyblade tournament? Never akong nag-announce ng aking presensya. Kaya pag biglaan niyo akong nakita sa mga tournament, huwag kayo mahihiyang mag-approach. Di naman ako nangangagat.
Paano pa kaya kapag pinatupad yun sa ano, sa lapag?
Spin finish, one point kay Taga-Tribo. Third battle.
Three, two, one, go shoot! One, two,
Station number six.
Ay!
Dikit! Pero pag nireview sa C C T V, spin finish, one point sa akin. Ang final score, one four. At dahil dyan, meron na akong tatlong panalo at secure na ang spot ko sa final stage. Pero meron pa akong huling laban. First battle.
Uy?
Kaya mo yan, ma'am.
Sorry na.
Leaders ready.
Uy!
Kaya mo yan, ma'am. Huwag ka susuko. Warning two. Leaders ready.
<laughs> One zero.
In three, two, one, go shoot! Contest. One, two, no contest.
Station number seven. G. Valentin versus D C Boys.
Contest, may osteoporosis?
Over finish, two points kay Joy Boy. Second battle.
three, two, one, go shoot! Contest. One.
Ay!
No contest.
Bang! Bang! Sa sobrang lakas mo, nalaglag yon.
Piso lang.
Spin finish, one point para sa akin. Third battle.
three, two, one, go shoot!
Parang tumal...
Lang, sir.
Tinamaan.
Sorry.
Okay lang. Okay lang. Abangan kita sa gate.
Sige. Marami kami dito taga Pampanga.
Abangan lang naman kita, bakit? Abang lang.
Aba, tapos mag-hi lang.
Oo. Di ba? Batian lang, boss.
three, two, one, go shoot! Good. Contest.
Wala po.
Oververse finish! Walang takas! two points kay Joy Boy. Ang final score, four one. Overall, meron akong three wins, two losses sa group stage. At pasok na nga ako sa top sixty final stage single elimination. At konting-konti na lang, malapit ko nang makamit ang aking inaasam-asam. Ngunit nung magsisimula na ang una kong laban sa final stage, tila ba'y may puwersang pumipigil sa akin. Napunit ang aking damit sa sobra kong lakas. Kaya naman, nagpalit muna ako ng costume. Ito nga pala si Corinne sa likod ko, kapwa vlogger din. Malungkot, iniisip niya ang mga desisyon niya sa buhay kasi hindi siya nakapasok sa top cut. Oh, ay siya, simulan na natin ang una kong laban sa top sixty! Dito, hindi na ako pwedeng matalo kahit isa kasi single elimination lang. Meaning, malalaglag na agad ako kapag ka natalo. First battle.
Magkokontentan kami. Iko-content mo ko, iko-content kita, contentan tayo. <laughs> Contentan tayo. <laughs> Bastos. Bastos ng bibig ko, ah.
Station number nine.
Leader ready. three, two, one, go. Good.
Bigat.
Over finish, two points sa akin. Second battle.
three, two, one, go. Good.
Wala po. Ah!
Station number five. Jorel versus
Over finish, two points sa akin. Ang final score, four zero. Ayos! Pasok ako sa top thirty-two. Ito na ang pang top thirty-two kong laban. At ang aking makakalaban ay ang aking bayaw na recently lang namin nalason sa Beyblade. Kaya pag ako'y natalo, ay iiwan na namin siya din eh. Bahala na baga siyang umuwi mag-isa. First battle.
three, two, one, go shoot.
Stadium number six.
Good.
Over finish, two points para sa akin. Second battle.
three, two, one, go shoot.
Verse muna.
Burst finish, two points kay Eric the third. Third battle.
three, two, one, go shoot.
Mamay na.
Ay! Dalawa na lang talaga tayo uuwi. Tara na. Tara na.
Over finish, two points kay Eric the third. Ang final score, two four. At ayun na nga, ako'y nalaglag ng muli. Abay, ba't gayon? Lagi na lang ang nahahadlangan ng aking kapangyarihan. Umabot naman tayo ng top thirty-two kahit pipino out of one hundred fourteen. Overall, enjoy naman. At pag nag-enjoy ka, panalo ka. Nandito nga pala ako sa Vista Mall, Pampanga for the first time sa Carnage three tournament ng Viper Blade. Yun lang, once again, this is Yasumeow and see you when I see you.